Sa isip-isip ni Luis noon ay para siyang naka-jackpot.
Uh, ay, salamat.
Mukhang napaganda pa ang paghabol sa kanya ng kung sino man. Oh, wala naman po akong gagawin.
Yan, village natin.
Pwede-pwede naman po, Miss Anna, samahan kita. Tumitig sa kanya ang babae.
So, hindi na nga pala maglalaro ang kalaro ko rito dahil nagalit siya.
Parang matutunaw siya sa tingin na yon. Agad niyang iniwas ang kanyang tingin.
Nakala niya ay nakuha ko ang kanyang mga gamit. Ayun.
Sabay silang naglakad.
Kala niya lang kasi.
Habang gabi na nung umuwi ang tatlong magkakaibigan mula sa kanilang paghahanap ng trabaho sa sentro ng bayan.
Kaya let's go na muna.
Sa kasamaang palad, walang tumanggap ni isa sa kanila.
Let's go na natin at tara na.
Dahil na rin yon sa kawalan nila ng sapat na pinag-aralan. Wala rin silang naipakitang diploma kahit pang high school lamang. Halos magdadalawang linggo na nilang sinusubukan na makahanap ng mapagkakakitaan. Habang tumatagal, unti-unti na rin silang napapagod.
Teka, nakikita niyo ba yung mga tuldok na nandito dito? Ito?
Para bang gusto na lamang nilang maging tambay habang buhay at hintayin na lamang kung kailan sila mamamatay para maging pataba sa lupa.
Pero ito nga pala ang bago kong ginawang bahay nga pala.
Siguro, meron may balat sa puwet sa ating tatlo. Napakalintik ng buhay natin eh. Lagi tayong hindi natatanggap.
Ito. Yan o.
Uy, hindi ako yun ha. Baka magpakitaan pa tayo ng puwet dito.
Yan o.
Tingnan nyo yung sa akin, wala. Eh, mas lalong hindi rin naman ako.
Hmm.
Tsaka, hindi naman totoo yung balat-balat sa puwet na yan.
Diba? Ayun.
Eh, nakakainis na kasi. Kung ano-ano na namang salita ang maririnig ko nito sa mga magulang ko. Eh kung bakit pa kasi hindi tayo nag-aral na maayos noon eh. Yan tuloy, hirap na hirap tayong makahanap ng trabaho. Aasa na naman tayo sa mga sideline-sideline. Ay nako, di bale, meron pa naman tayo mga hindi napupuntahan sa bayan eh.
Hindi nyo lang kasi na infinite ang aking buhay.
Magpahinga na muna tayo bukas.
Kaya hindi ako, kaya laging na,
Tapos, saka tayo ulit maghanap ng trabaho.
ayos ah.
Kung patusin ko na lang kaya yung offer sa akin ni Aling Ganda.
May mga tan tanim.
Oh, sino yung Aling Ganda na yan? Yan ba yung sinasabi mo na matandang dalaga na may gusto sa'yo?
Harvest na ito.
Dumura pa saglit si Luis dahil sa pandidiri. Kapag naaalala niya kasi ang mukha ng matanda, kinikilabutan siya. Hindi nga niya alam kung bakit Ganda ang pangalan nun. Samantalang wala namang makikitang ganda sa matandang babae. Oo, siya nga. Eh, naman ba kasi nakilala yan? Di ba, hindi naman yung taga rito sa atin? Hindi nga. Pero meron silang farm dito malapit sa baryo natin. At doon niya ako gustong pumasok. Eh, yun naman pala eh. Isama mo naman kami dyan.
Dahil walang nakakaraan nga pala ay nagtanim tayo nito.
<laughs> Ang dali lang sabihin para sa inyo ah.
Pero hindi ako nakapag-video nun dahil ang kukulit talaga ng mga kasama ko dito dahil
Palibhasa, hindi kayo yung puputaktihin niya eh. Itiisin mo na lang yung paglalandi niya. Isipin mo na lang, kailangan na kailangan natin ng trabaho.
ayaw talaga nilang mag-video sa tuwing akin.
Malay mo, doon pala sa farm ang simula ng pagbabagong buhay natin. Lalo na ikaw.
Pero huwag niyong kakalimutan mag-subscribe.
Angas tol. Headline, matandang mayaman, madaling mamatay. Inasawa ng binatang batugan, bagitong bugo. Uy, kung ano-anong katarantaduhan na naman yung naiisip niyo. Ang mabuti pa, magsiuwi muna kayo at maghapunan. Isang gabi na naman na kakain tayo ng sermon. <laughs> Yari na naman tayo nito.
Iiling-iling na lamang si Luis. Pagli
Para saan? Para sa kalandian mo? Tumigil ka nga. Ang tanda-tanda mo na eh. Wala ka nang inatupag kundi ang kakatihan mo. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Tingnan mo nga itsura mo. Kulubot ka na!
Sa lakas ng pagkakasabi ng Don ay napayuko na lamang ang matandang si Ganda. Kitang-kita sa mukha nito ang pagkapahiya. Para itong bata na hindi makapalag.
Wala kang kwenta. Pareho kayo ng anak kong walang silbi. Kahit kailan talaga, hindi maaasahan ng mga babae sa pamilya.
Kuya naman, ginagawa ko naman ang lahat para makatulong na maibalik ang asawa mo sa dati. Kaya naman sana eh.
At mangangatwiran ka pa, ha?
Sinampal ng Don ng malakas si Aling Ganda. Sa lakas ng pagkakasampal ay sumubsob pa yon sa harap ni Luis. Nakita ng tatlong binata na nagkulay pula na ang mata ni Aling Ganda. Parang anumang oras ay mag-aanyong aswang na rin yon.
Pasalamat ka pa nga pinagkakatiwalaan pa kita kahit wala ka namang naitutulong. Kung hindi rin dahil sa'yo, buhay pa sana si Onyo. Walang kwenta!
Grabe naman kayo kay Aling Ganda. Napasalubong ang kilay ni Don Valera sa biglang pagsabat ni Luis. Maging si Aling Ganda rin ay nagulat din.
Baliw ka! Ako, hayaan mo sila!
Paano mo nagagawang saktan ng sarili mong kapatid na babae? Ganyan ka ba talaga kasama? Kapatid man o anak, sinasaktan mo kahit na babae? Hindi ka tunay na lalaki. Tandaan mo yan!
Anong sinabi mo?
Siguro malakas ka nga kasi ikaw ang pinuno ng mga aswang. Pero kahit gaano ka kalakas o kabangis, kung wala kang pagpapahalaga sa mga tumutulong sa'yo, babagsak at babagsak ka rin.
Uh, let's go. Hindi ko na nga pala mabuksan yung account ko. Dito.
Diyos ko naman, manahimik ka na lang, pre.
Kasi rin eh.
Pwede ba? Pinapalala mo lang eh.
Ikaw ang dapat magpasalamat dahil hindi mo naman magagawa ang mga gusto mo kung wala ang mga alalay mo na gaya ni Aling Ganda.
Kaya makinig muna kayo sa kwento habang nana nagtatanim ako dito.
At huwag mong isisi sa kanya kung bakit namatayan ka ng anak. Kapabayaan mo yun bilang magulang.
At anong karapatan mong magsalita sa akin ng ganyan? Ha? Inutil ka?
Lumapit ang matandang lalaki at sinakal si Luis. Inawat naman agad ito ni Aling Ganda.
Kaya let's go na. Paalam na muna mga pro.
Tama lang, kuya. Hindi mo siya pwedeng saktan.
Kailangan ko na itong tigil eh.
Tandaan mo, hindi pwedeng masayang ang dugo niya para sa asawa mo.
Kaya paalam, bye!
Padabog na binitiwan.